Agoy, kugihan man maglaba, kugihan pod manampay, kugihan pod maniklop. For today's video, guys, no, maniklop mi og kanang amoang nilabhan na mga bado namo, guys. Almost one week naman ito nakatambak dito sa aming labahan. So minsan nga, guys, no, araw-araw ako nagkukusot, pero pag sumurrender na talaga yung kamay ko, guys, kasi sa lalaki nga talaga ng damit na lalabhan ko. Ang ginagawa ko dito, pag surrender na talaga ako, yung kamay ko ang susurrender, pati yung katawan ko pagod. <laughs> Kasi malalaki talaga to, guys, eh. So mayroon naman tayo ditong washing. So iwa-washing ko yan kapag sobrang dami na talaga ng labahan. Pero pag kaya pa naman kusutin, kukusutin ko talaga yan, guys. Naalala ko nga nung bata pa kami, guys, no. So sa bundok, syempre may taba yan. So sa mga Bisaya dyan, alam yan, relate yan, no. Sa mga nakakapanood dito sa aking mga kababayan na taga Balugo, alam nyo naman, no, di ba, nung maliit pa tayo. Siguro mga 12 years old ako nun, guys, pinaglalaba na ako. Hindi pa ako gaano magaling maglaba ng 12 years old, no. Pag hindi ko yan naayos sa paglaba, so ipapaulit yan sa akin. Palalabahin ako ng isang planggana, so hindi ko halos matapos yan, guys, kasi sobrang dami nga at sobrang dumi ng ating mga labahan. At habang nagtitiklop nga ako dito, guys, ay sinukat ko na yung damit ni Mahal kasi sabi ko parang bagay sa akin, no. Parang pagkabuwis-buwis ko talaga magsuot nito, guys, no. O bagay naman talaga sa akin yung mga ganito kalalaking damit, pero hindi talaga ako nagsusuot ng mga ganito kalaking damit, guys. Medyo baduy-baduyin talaga ako noong hindi pa kami talaga ni Mahal nagsasama, no. Nung makilala niya ako, first meet namin, so sa mall, ang suot ko talaga noon yung t-shirt tapos yung parang jogging pants, Mahal, no. So yun, tapos sabi ni Mahal, nagkaang-kaang daw ako maglakad. Ganun talaga ako, guys, sakang kasi taga-bundok man ako, guys. <laughs> Baduy talaga ako, guys, no manamit, pero unti-unti na talagang naging kami na kasi siya na yung nagde-decide kung ano yung gusto kong suotin. Tatanungin niya ako kung bagay ba sa kanya. O ay di nagkakaisa, nagkakasundo, ay. At syempre nga, guys, ay masipag talaga yan si Mahal, tumutulong yan pag naglalaba ako, siya naman yung taga-sampay. So tatanungin niya ako, "Mahal, tapos na ba?" Pag dryer ko or piga ko, at diretso na agad niyang sampay. And then ibibilad pa niya yan sa araw. And then minsan nagtatalo kami kasi pag may mga ulan-ulan tapos biglang umulan, nagbabagutbot ako, guys, na. Sabi ko, "Dapat hindi mo na binilad sa labas, dito na lang sa loob." Ah, wa na, nagbinagulbol na po na silang duha. At pag hindi pa rin nga ako titigil sa pagiging bungangera ko, guys, ayan, so sasabihin na niyan, "Oh, huwag ka na maingay." Eh ako naman, so tahimik na lang. So ganun lang, guys, no. Pag mainit ang isa, malamig ang isa. So dapat ganyan kayo. Huwag sabayan kung mainit ang isa, dapat ikaw yung tubig. Kung nasisilab na yung isa, <laughs> lagyan mo ng tubig. So ganun lang talaga, guys, sa relasyon. So magkakaunawaan kung ano yung dapat hindi nyo pagkakaunawaan, pag-uusapan. And then pag hindi na mainit ang ulo, kakausapin mo, ano ba talaga, kaya ba natin tong iresolba? At pagkatapos na nga namin dito magtiklop, dinala na niya doon sa kanyang drawer. At ako naman, guys, ay pumuesto na dito sa aking kama at para mag-edit ng mga video. So guys, maraming salamat sa mga nakakapanood sa aking video. At kung hindi ka pa naka-follow, ayan, please support us, guys, para updated ka sa susunod na video sa aming Life Age Doesn't Matter. See you sa next video!